Ang mga dapat gawin ni Risa Hontiveros upang siya'y manalo sa 2028 election. Number 1, itigil na niya ang kakaisip na si Sarah ay malakas, na si Sarah ay mahirap talunin. Kinuha ko itong conclusion na ito, itong statement na ito, sa kanyang sinabi sa isa sa kanilang convention na sinabi niya, hanggat nandyan pa ang kanyang anak, siguro sa kanyang pwesto, ano? Hindi daw madali ang kanilang laban. Ganito ba talaga kahirap? Ganito ba talaga kalakas si Sarah? Okay, sabihin na natin malakas talaga siya. Kailangan palagi mong iniisip ito, ipinoproject mo sa universe, no? Sa buong creation, na si Sarah talaga'y malakas. Ay di lalong lalakas ito, na kahit anong gawin mo, hindi mo talaga matinag ito. Burahin na yan. Hindi naman talaga malakas si Sarah. Nagiging malakas lang siya dahil pinapalakas din ninyo eh. Yung inyong pagpipersecute sa mga Duterte, lalo na kay Digong, yung inyong impeachment complaint na inumpisahan ng Makabayan, sinakyan nyo rin kayo at sinakyan din itong mga ibang kasama sa ninyo sa Kongreso na hindi natin alam kung sila ba'y makakanan or makakaliwa. Lalo talagang lalakas si Sarah kasi ipinoproject nyo malakas ito eh. Takot na takot kayo. Kahit saang labanan, hindi dapat takot ang umiral. Dapat respeto, mga kapatid. Respeto. Kagaya kay Manny Pacquiao, hindi naman siya natatakot sa kalaban niya. Pero bakit siya nagpa-practice? Na para bang matatapos na ang mundo bukas, kailangan mag-practice ng mag-practice siya. Takot ba siya? Hindi. Nirerespeto niya ang capacity, ang abilidad ng kanyang kalaban. Pero hindi siya takot. Iba ang takot at respeto. Pero ang nangyari ngayon, hindi niyo nirespeto ang mga tao na nirerespeto ng karamihang Pilipino. At yan ay nakita nyo naman sa eleksyon eh. Si Sarah, wala masyadong pondo yan ha. Wala namang masyadong impluwensya yan. Masa talaga ang pundasyon niya. At baka ito ang kinatatakutan ninyo. Galit kayo kasi hindi ninyo makuha ang masa. Kaya lang sinisira niyo naman mga sarili niyo sa pamamagitan ng pagsira kay Sarah. Ay talagang walang mangyari sa inyo. Kaya hihinto niyo na ang kakaisip na siya ay malakas. Kaya dapat itong gawin natin. Palugmukin natin, pulbusin natin. Ah, wala. Walang mangyayari talaga sa inyo dyan pagkaganyan ang inyong kaisipan.
Pangalawa, lumaban ng patas. Nako, patay tayo dito. Pag nahalata kasi ng mga botante ng taong bayan na takot kayo, ibig magko-question yan sa sarili, bakit sila takot? Ibig sabihin, may tinatago ang mga ito. Kaya di ba maraming nagsabi, takot yan kasi mga NPA yan, baka pag naupo si Sarah, ubos ang mga yan. Ganun talaga ang mangyayari dyan. Magkakaroon ng maling kaisipan ang mga botante. Ang dapat kasi niyang gawin ay ipakita niya na siya ang the best alternative kay Sarah. Hindi yung titirahin mo yung tao, tinuturo mong ganyon, pero hindi mo nakita yung sarili mo. Tatlong daliri ang nakaturo sa iyo. Tingnan mo muna sarili mo, Madam, Senador. At pag nakita mo ito, doon magbago ang iyong kaisipan at magbago ang iyong strategy. Meron ka pang mahigit 2 taon eh. Baka mahabol pa eh. Itong bago lang, wala na eh. Nagsibaliktad na yung mga dati mo mga kasama. Kasi nga, hindi ka patas. Nagte-take advantage ka sa ibang grupo na tumambang na kay Sarah. Kumbaga, lupaypay na nga yung tao sa kakatambang ng ibang grupo, inundayan mo pa. Di ba, ano yan, masama na halos wala ng buhay yung tao, talagang ikaw pa yung tumapos sa kanya. Hindi talaga tama. Kaya dapat lumaban ka ng patas. At ang pangatlo, itigil na talaga itong pagpupursige ng pagpipersecute ng mga Duterte. Wala talagang mapupuntahang mabuti ito. Ang kalikasan ay pag bumaliktad ito, yari kayo. At ito'y proven na sa aking karanasan sa buhay. Pagka inulit-ulit ninyo ang mga gawain na siguro naman meron kayong punto, meron kayong point, ano? Kaya lang, sa tingin ko kasi bullying na ito eh. Bullying. Kasi bakit si Sarah, mga Duterte, si Sarah, si Digong, ay inuupakan nyo ng mga complaints. Pero hindi kayo nagko-complain dito sa administration ito. Ang ibig lamang sabihin, gusto nyong sumakay sa mga taong may kapangyarihan na nandyan pa, pero pagdating ng araw, uundayan nyo rin ito.
Kaya yung inyong pagpupursige ngayon na talagang tapusin na itong mga Duterte, gagawin nyo rin yan. Pag kayo nang nakaupo, lahat ng kalaban ninyo na ngayon, pinababayaan nyo lang kahit kitang-kita naman natin ang korupsyon, pagdating ng araw, tingnan ninyo. Uundayan nyo rin ito at ang mga isyong ipinupukol namin sa mga taong ito, sa mga grupong ito, gagamitin nyo rin ito. Kasi ang style talaga ninyo ganito. Madam, hindi talaga tama ito. Pag itong ganito ang style mo, hindi talaga mangyari. Ihinto nyo, mag-focus kayo at ito yung pang-apat. Mabuti pa, klaruhin na lang kung kayo ba'y makipag-alyansa sa mga Marcos, Romualdez. Kasi halata namang ganun ang nangyari ngayon. You are all silent. Ewan ko lang kung meron kayong nabanggit na ganyan. Kasi sa SONA, pumapalakpak kayo at meron pa kayong mga positive na sinasabi sa mga sinasabi ng ating presidente. After the SONA, wala din tayong narinig. Batikos man o comment man lang, no? Wala eh. Ibig lamang sabihin, nakikiramdam lang kayo. Masama talaga ito. Ito ang gawain ng isang traidor. Ako'y naniniwala, no, na pagdating ng araw, balikan nyo talaga itong mga Marcos at Romualdez. Balikan nyo, sigurado ako dyan. Kasi, hindi lingid sa aming kaalaman na ayaw nyo sa mga Marcos. Nagtaka nga ako eh. Ngayon eh parang mahal na mahal ninyo. Hanga na hanga kayo kay Bongbong na samantalang noong nakaraan makipagpatayan kayo kahit na ilibing yung kanilang ama sa libingan ng mga bayani. Eh bakit ngayon eh? Tahimik. Wala. Kaya pagka ganito ang style ninyo, mahahalata na natin na kayo talaga ay merong pamamaraan na nature, no? Style ng mga makakaliwa. Yung mga nagtatraidor, yung mga makapili. Kaya madam, kung totoong ikaw talaga ay para sa bayan, ang iyong damdamin ay para sa pagbabago ng ating bayan, hindi dapat ganito ang iyong kaisipan at ang iyong kaparaanan upang ikaw ay mahalal o mapili sa 2028. Panglima, ano, mga kapatid, ang dapat sa kanya ngayon, ang kanyang plataforma, which is more on social justice, ay maganda naman. Kaya lang wag muna ang unahin dapat sa plataforma niya at magiging concrete at saka visible sana ito, no? Yung kanyang programa sa economy.
Mahahalata natin na wala siyang programa tungkol dito at siya'y napofocus lamang sa social justice. Importante ang social justice. Kaya lang wala ring kabuluhan ito kung ang mga tiyan ay kumakalam. Kung ang buhay ay puro inggit. Naiinggit dahil yung iba meron, ang karamihan wala. Inequality ito sa ating society na pag kayo na ang umupo, hindi nyo ito mai-correct. Kasi ngayon pa lang, wala kayong klarong punto, wala kayong klarong direksyon kung ito pa talaga ang inyong gagawin. Maganda ang inyong plataforma sa progressive na mga left, no? Kaya lang proven na rin na pag progressive left, pag umupo ito, mas lalong sasama. Kasi nga, makakalimutan ang pinaka-importante sa lahat, which is economy. Economy at ang mga policies na nag-go-govern sa karamihan, hindi sa iilan lang, minority. Kagaya ng LGBTQ, yung mga taong nagiging biktima ng EJK. Totoo naman, ipaglaban natin sila. Kailang kinalimutan ninyo ang karamihan at nakalimutan ninyo ang mga taong lumalaban din ng patas upang ma-maintain lamang ang peace and order ng ating bansa. Pag kinalimutan mo ito o kaya sadya mo itong isinantabi kasi iba yung inyong kaisipan, iyong ideology, isa ito din na magiging dahilan na ikaw ay hindi talaga magtatagumpay sa 2028 election. At panghuli, magiging bridge ka sana, madam. Bridge builder. Kailangan nangyari ngayon, sinisira mo ang lahat ng bridge na nagawa mo na sana noon. Yung bridge na ginawa mo noon, na ikay lumapit kay Sarah, kaya ikay nanalo sa election. Madam, maganda na sana yon. Nagbi-build ka ng bridge. Kailang sinunog mo rin eh. At nung sa isang mong interview, ang facial expression mo, ang sama talaga ng dating eh. Nung sinabi ni Sarah na ganito, meron kang pagka-arrogante eh. Ito pagka ganito ka, tahimik ka lang sana, pino ka sana. Kaya lang, ang iyong pagkatahimik at saka pagkapino, nakakatakot kasi pag nagsalita ka, hindi mo nakikita ang iyong sarili. Ang iyong mga non-verbal languages ay nagsasalita ng mas malakas kaysa iyong verbal languages. Yun lang iyong pagbabasa ng kung ano-anong binabasa mo during hearing.
At saka yung parang meron kang pinakinggan, ito ay mga indications na hindi ka pwedeng tumayo sa sarili mo kung wala kang kasamang nag-i-instruct sa iyo. At masama rin ito kasi baka ikay magiging puppet pag ikaw ang nakaupo na. Kung ano man yung sabihin ng iba, ipapasabi sa iyo, ipapagawa sa iyo, baka gagawin mo. Madam, masama talaga ang impresyon kahit ako ano. Hanga ako sa iyo. Noon, nagkasakay tayo papuntang Tacloban minsan eh. Matagal na, bata pa tayo noon, bata ka pa rin noon eh. Maganda, ika nagagandahan talaga ako sa iyo, hindi lang yung physical na attributes mo, no? Pati yung iyong pananaw. Kaya lang, yung strategy mo, hindi talaga ayos. At mahahalata na meron kang connection sa isang grupo na merong mga agenda na hindi nakakabuti sa ating bansa. Masama, no? Mga kapatid, baka sabihin nyo siniraan ko. Hindi. Ito ang aking nakita. At sana din makita ninyo, meron pang more than 2 years na magbago ng strategy. Magagawa kaya ito, Madam? Para ikaw naman ang masubukan namin na the best alternative laban kay Sara Duterte. Mapagpalang araw po sa ating lahat.